You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel.
Hello po mga kapanalig, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kaibigan, mga kapatid sa buong iglesia, no? Mga kapanalig at hindi man kapanalig, mga kapanalo, mga kalpatropa, magandang araw po sa ating lahat. So isang napaka matamis po na halik muna sa inyo dyan. Okay. Lalo na po sa ating mga dakilang subscriber na patuloy po nagsumusuporta sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay. Sa video po natin, napanood po natin ang talagang mga pangyayari po sa, sabi nga, sa takbo ng karera nitong si uh, motovlogger na si Yanna. Uh, sa simula ay napakaganda, napakaganda po ng kanyang naging simula. Uh, marami po ang naging subscribers niya, followers niya in any social media accounts. Kalang po nagkaroon po ng malaking problema nang minsan po silang mag-adventure kasama ng kanyang mga kaibigan at nagkaroon po ng parang uh, road rage doon po sa pangyayari na kinasangkutan nga ni Yanna versus si Kuya Jimmy Pascual. So yun ang nakakalungkot na pangyayari sa buhay niya bilang isang uh, social media influencer. Kaya naman sa mga nagsisimula pa lang po mag-bloom yung kanilang mga pangarap sa buhay ay maging we must be extra careful enough, no? Na makasagupa ng iba't ibang uri ng mga maaaring makaapekto po para matamo po natin ang mga nilulundo po nating tagumpay at pangarap sa buhay. Kaya naman, so lagi pong nagpapaalala si Ka Alphawins nyo, si Kalpanalo, na sana, sana naman ay wag na pong maulit sa ibang mga vlogger at mga social media influencer ang nangyari po kay Yanna, no? Versus Yanna and uh, uh, Kuya Jimmy Pascual, na isang pick-up truck driver na may binatbat naman pala, pag, pala pagdating po sa uh, buhay. Nabubulol tayo eh. Okay, mga kaibigan, uh, napanood po natin ngayon na talaga pong galit na galit po ang kapatid. Kapatid yata? Yes, kapatid ni Sir Jimmy Pascual. Dahil po sa pagkaka-expose po ng kanyang pamilya sa social media, at the same time yung kahihiyan na tinamo ng pamilya niya, niya dahil sa nangyari nga doon sa uh, gulo nila ni Yanna doon sa yes. Ay, basta yun na yun. Mga kaibigan, no?
Um, kung atin pong titimbangin at titingnan ng maigi yung video, kapwa po sila may uh, kasalanan. Nga lang, medyo hindi naman masyado kay Kuya Jimmy Pascual kaysa doon laban kay Yanna. Kasi si Yanna po talaga, pag tinignan mo po yung video is talagang uh, very unethical po ang naging ano niya, naging actuation po niya, no? Bilang isang social media influencer, dapat po ang pinapakita po natin dito ay ang talagang, sabi nga, we tend to assert ourselves as to be followed as a model. Di ba po ba? Tama po ba yun? Alright. Dapat model po, model sa paggawa ng mabuti at sa, ang tawag doon, sa pagpapakita po ng mabuting asal. Dapat po we are so, dapat, ang tawag doon, dapat well educated po tayo, no? Hindi mal-educated. Diba? Ah. Diba? Iba kasi yung well-educated sa mal-educated. Spelling pa lang magkaiba na eh. Diba? Yung pinakita po kasi ni Yanna doon sa pagitan nilang dalawa ni, if we still remember, nagkaroon ng dirty fingers sign itong si Yanna. Nag, ano ba doon? Yung ginawa niya, basta yun na yun, ginawa niya. Nagganon-ganon siya eh. Di ba? Alam niyo na yan. So, uh, dahil doon, uh, na-trigger yung galit din ni Kuya Jimmy. Nagtanong lang naman yung matanda, no? Parang siguro, uh, upon his driving, while he was driving, no? Siguro maraming iniisip kasi isang negosyante ito eh. So, ang problema lang, no? Uh, doon nga nagkaroon ng, sabi nga, parang, di ba? Nag-ano nga sila, nagsagutan sila. Sabi nga ni Yanna, anong, yung, umuso ngayon niya eh, sumikat yung, uh, anong sabi doon? Mm, bakit nga ba? Bakit nga ba mahal kita? <laughs> You tell me, bakit nga ba? You tell me, bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba di-dirty sign kita, finger dirty sign kita? Kasi nga, gano'n ang pangyayari, no? Oh, upon scrutinizing or looking at the video, no, nakita po natin na talagang pareho sila may diferensya, di ba? In the first place kasi si Kuya Jimmy palipat-lipat po ng daan. Sana dapat tayo nagmamaneho ng mga four wheels, no? Yung mga sasakyan po tayo. Dapat kapag katulis lang po, dapat we keep on the right track. Nasa gitna lang, nasa kaliwa, kanan po tayo lagi. Huwag po tayong palipat-lipat ng daan. It can cause a road accidents, di ba? Yun naman ang naging kasalanan ni Kuya Jimmy doon. So, Uh, yun, yun nakita po natin. Pero ito namang si Yanna, siyempre, siya yung nasa hulihan. Nakita naman niya na talagang paikot-ikot pa, lipat-lipat ang daan itong si Kuya Jimmy. Dapat naging uh, cautious, uh, cautious, naging curious din siya, naging aware and naging extra careful pagdating doon po sa pag-overtake. Isa pa, nakaka, nakakalungkot, no? Ikaw ba naman mag-overtake ka, dalawa lang ang lane, tapos mag-overtake ka sa right? Ano yun? Ha? Hindi pwedeng mag-overtake ka kapag dalawa lang ang lane. Nasa, dapat sa kaliwa ka mag-overtake, yan na. O nandun ako at ako yung, ako yung ano doon, uh, tinikitan kita ng bonggang-bongga. Isa pa, you're driving without your side mirror, your motorcycle, no side mirror at all? Oh, come on, yanna. Dapat meron kang side mirror kapag nagdadrive ka ng motorsiklo mo. Kasi, paano makikita yung kasunod sa likod, sa gilid mo? Di ba? Paano na? At saka ito yung malupit dito. Yung actuation kasi ni Yanna, yung actuation kasi ni Yanna is not, sabi nga, um, hindi pwedeng ano yun eh, hindi pwedeng, hindi pwedeng gayahin eh, hindi pwedeng maging modelo eh. Kasi bakit? Lalo na sa mga kabataan. Among our youth today, na? Sa mga kabataan ngayon. So, yung ginawa ni Yanna is not a thing to idolize or yes. Kasi it's sign of being disrespectful to the older people or older persons, di ba? Hindi siya naging humble, hindi siya naging humble, lalo parang pinakita niya, naghambog siya gang. Hirap dun. Dapat humble, hindi hambog, no? Dapat Yanna must learn how to be submissive, di ba? Dapat maging submissive siya. Nakita niya matanda na at saka nagtanong lang naman yung tao. Oh. Dinarayan kasi ni Yanna eh. Taray naman itong babaeng ito, bagat ang taray kasi nito. Ang maganda naman sana kaso mataray, anong ano doon, hindi maganda yung ugali. Uh, nako, tama na, tama na. Huwag na nating i-bash si, si Yanna kasi kawawa eh. O totoo, nakakaawa si Yanna ngayon. Kasi uh, samot-saring mga paninira, uh, hindi, hindi paninira talaga eh. Samot-saring mga komento, masasakit na mga salita ang natatanggap niya. So, sabi nga, sabi nila, um, may kasabihan na deserve. <laughs> Hindi naman. Hindi naman. So yun na nga, nandun na tayo sa sitwasyon na gano'n. Siguro si Yanna nakalimot lang sa kanyang pagkatao, sa kanyang sarili at nagpadala siya sa kanyang emotion. Sabi nga, if we do not use our brain and uh, we tend to, sabi nga, we say, uh, ano tawag? Aha, uh, we are carried by our emotion, mm, hindi nakapag-isip ng mabuti, uh, yun, nasisira yung diskarte. Yun ang Yun ang nangyari kay Yanna eh. Nasira ang kanyang diskarte, hindi nakapag-isip ng mabuti, no? Hindi niya inisip ng maayos kung ano yung maaaring kahinatnan, what will be the consequence of her action, di ba? What will be the consequence of her action? English yun, ah. <laughs> So, ang dami niyang nilabag eh. Wala siyang side mirror. I just don't know if Yanna um, uh, have undergone seminars and orientations during application of her driver's license, getting his driver's license. I hope na nagdumaan siya doon sa tinatawag na orientation and uh, proper study, no? And proper training sa pagkuha ng uh, tawag doon, pagkuha at sa pagpag uh, ng lisensya niya. Yun ang huwag natin paguluhin. Yun ang ibig sabihin nun. <laughs> Di ba? So mga kababayan, sa mga motorista po dyan, sa mga nagmumotovlog po dyan, iwas-iwasan po natin ang maging uh, masyadong matapang sa daan. Kung mainit pa ang ulo natin, iiwan po natin yan sa bahay natin, sa bao, lagyan po natin alkampur. Ha? Huwag mong dalhin ang init mo sa, huwag mong dalhin ang problema at idaan mo sa init ng ulo yung mga nangyayari sa buhay mo, no? Remember na lahat ng bagay is really happening for reason, no? Lahat ng bagay may mga dahilan niya kung bakit nangyayari. So, yung pangyayari yun, sana that would serve as her experience uh, in his adventure, in her adventure, should I say. <laughs> Babae pala siya, nakala ko lalaki. Sorry. No? So, sana sa kanyang uh, yun na nga, yung buhay niya, pagiging venturesome ni Yanna, sana dinala niya yung pagiging edukada, no? At yung init ng ulo ay iniwan niya sa bahay nila or kung saan niya itapon niya doon sa kalye, doon sa kanal. No? So, hindi natin masisisi ang pamilya at ang mga kapatid ni Kuya Jimmy Pascual kung siya man ay kakasuhan at talaga namang, ayun nga, tuloy daw ang kaso. Galit na galit talaga, galit na galit. Panoorin niyo yung video. Ito yon. Okay, yon. Napanood niya, di ba? O ganun. Galit na galit talaga, no? Talagang desidido. They are, her, his family is determined to uh, continue the case against Yanna, no? So napakahirap ng buhay ng isang influencer. Ang dami mong subscribers, followers, tapos biglang, parang biglang angat ka, tapos parang kang napunta ka agad sa langit, at saka lumipad ka pa langit, tapos bigla kang binagsak pa lupa. Ang sakit nun. Oh, masakit yun. At sa totoo lang, no? Masakit yun sa totoo lang. Kaya sa mga influencer po dyan, mag-isip-isip po tayo, no? Ah, huwag po natin tingnan yung tao kasi parang nilait pa nga niya na yung itsura ng pick-up truck ni, anong pangit to ng pick-up truck. Tapos parang minura pa niya yata. Sabi niya, damit, damit, damit. Hindi yung damit na ano ha. <laughs> Na sinusuot.
Di ba? Yan yun, basta yun na yun. It's a provocation, no? At ito pa yung malupit, i-upload niya pa sa kanyang social media account yung video, no? Sus na. Hindi nag-iisip na naman si Yanna, uy. Itong taong to eh, kaganda-gandang tao, hindi marunong nag-iisip eh. Ah, kumakati tuloy yung ilong ko sa iyo eh. Ah, bawal yung allergy ko ah. Okay, mga ka-Alpanalo. So, yun. Ah, wala tayong magagawa. Para yatang balita ko, pag tinuloy yung kaso, there comes a possibility that Yanna will be imprisoned. Ma- makukulong nako, ang hirap na. Oh. No? At ninety days, confiscated po ang kanyang lisensya ng L T O. Then, confiscated. Ibig sabihin po, uh, she can no longer drive her motorcycle. Kung saan man siya gusto pumunta or lumayas man siya or pumunta siya sa ibang ano at maghanap pa ng ibang pick up at saka lalait-laitin. Hindi naman, joke lang. Na pagsabihan at saka, ay basta, yun na yun. Buti pa nga yung mga kasama niya, mga kaibigan ni Yanna, yung mga lalaki, eh talagang humingi ng pasensya. Makikita po natin talaga napaka-sincere nila, no? Nag-sorry sila. So, kaya nga, mas talaga sa mga babae at lalaki, talagang mas ano yung lalaki kaysa mga babae eh. <laughs> Kasi yung mga babae talaga matatapang yan eh. Hindi talaga nagpapa, ano yan eh, nagpapatalo yan ang mga yan. Buti pa yung mga lalaki masyado submissive, masyado humble, kagaya ko. <laughs> So yun na yun. So mga kaibigan, wag na po natin patagalin ito. Ang mga nagsis- nagba-vlog po dyan, nagmo-motovlog, nagta-travel vlog. So bring your behavior, no? Yung good manners and right conduct at baka mabigyan ka ng right banyak. Na. Kaya naman mga kapanalig, mga kalpanalo, mga kaibigan, mga kapatid po, no? Sa pananampalataya, mga kaibigan, hindi man kapatid sa pananampalataya, we still, we are friends, no? Tatandaan po natin, we are moving in this whole wide world in tied with laws and regulation. So mag-ingat po tayo mga kaibigan at mga kapamilya. So may batas, sabi nga ni Kim Chiu, sa classroom may batas, bawal lumabas. <laughs> Sa pato eh. Ay nako.
Pero pag, pag na ano na yung batas, pwede nang lumabas. Joke lang po, joke lang po mga kababayan. So basta, just uh, good luck, God bless to us. At si Kasayana, sana hopefully the both parties will settle the conflict between them, no? And remember that God is always and really watching us. So God bless and mabuhay po tayo mga kapanalig. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel. Pag hindi ka pa nakapag-subscribe, pindutin mo na ang mapupulang subscribe button dyan. Maraming salamat. Bye-bye.